Zero na ang following ko sa Facebook. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano gawing zero ang following sa Facebook. Ito ang way para i-hide ang following sa Facebook. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Facebook Lite or sa Facebook app. Ipapakita ko guys, nakita pa ang aking following. Pindutin yung 3 dots. Then ito po yung view as. So makikita po nyo guys, nakita po ang following ko for following. So ganito ang gagawin nyo guys, i-back na po uli. Then pumunta po sa 3 line icon sa taas, mag-scroll down po pababa at pindutin ang setting and privacy. Then pindutin po yung settings. Sa settings ay mag-scroll down pababa at hanapin yung followers and public content. Then ita po ito. Then dito po ay pindutin yung who can see the people, pages and list you follow. Ita po ito. Then dito po ay gawin mo pong only me. Then ita po yung save. And i-back po ulit. Tingnan natin kung zero na ang following ko. Pindutin yung profile. Then yung 3 dots. Then yung view as po ulit. And makikita nyo po guys na zero na ang following ko at ganyan lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ko mag-zero ang following mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!